Um, ito yung i-share nyo muna ito para malaman ng maraming tao ang ating chika. Okay. I-share ninyo ito dahil halata nang nagsisinungaling si Bongbong Marcos. Lalong lumalala ang kanyang um, kasinungalingan dahil may ebidensya. Hindi ito fake news. Kaya Claire Castro, tigilan mo na yung pagsisinungaling mo. <laughs> Tigilan na sana ni Claire Castro ang kanyang pagsisinungaling at ni Bongbong Marcos. Okay, so sana yung mga sundalo at pulis makinig sa akin dahil niloko kayo ni Bongbong Marcos. Which is what's going to be revealed. And hindi ito fake news because this is based on evidence galing mismo sa I C C. So, i-release nyo ito, i-share nyo na sa inyong mga chat groups, kainuman, kabarkada, kaek-ekan. Ayan, para malaman ninyo kung nakikinig kayo, ha? Kung nakikinig kayo, yung mga sundalo at pulis, sana nakikinig kayo. Hindi ba? Dahil niloloko na naman tayo ng ating commander in Coca-Cola. <laughs> Ay, nako. Okay. So, ano ba itong sinasasabihin ko ngayon? Okay. Bibigyan ko muna kayo ng konteksto. Okay. Eto. Uh, naalala niyo tong sinabi ni B B M. Yan. Uh, ang sabi niya, palaki natin para makita niyo. Okay. Okay. So, ang sabi ni Bongbong Marcos, di ba kasi pinatanong siya, eh bakit mo sinurrender? Di ba? Bakit mo sinurrender? Ang sabi ni Bongbong Marcos, Interpol asked for help and we obliged because we have commitment to the Interpol, we have to fulfill. Okay. If we don't do that, they will no longer help us with other cases involving Filipinos fugitives abroad. Okay. So, ang sabi niya, eh may request kasi yung Interpol eh. Kaya sinurrender. So, kaya namin sinur kaya ko sinurrender kasi may request yung Interpol. Kaya hindi natin to ginawa, baka hindi na tayo tulungan ng Interpol sa mga fugitives abroad. Ganon, hindi ba? Ganon ang eksena ni Bongbong Marcos. Okay. Ano ngayon ang tunay na nangyari? <laughs> Ano na ngayon ang tunay na nangyari? Siyempre, um, meron kasing kalalabas lang ito kahapon. Okay, kahapon.
To. Straight from the I C C website. Ayan. Public redacted version of prosecution urgent application under Article fifty-eight for a warrant of arrest against Rodrigo Roa Duterte. Kalalabas lang. So, yung warrant, nag-request ng warrant ang I C C, ang, ang prosecutor ng I C C ng February tenth, twenty twenty-five. February tenth, twenty twenty-five, di ba? Okay. Bakit naging, bakit ganun sila ka-urgent ng February tenth, twenty twenty-five? Ang haba man ng investigation, no, di ba? Tapos biglang, pak, February tenth, saka kayo nag-request ng warrant. Bakit? Bakit kamo? <laughs> Sabihin niyo muna, bakit? Sabihin mo muna kayo ganyan. Bakit February tenth, twenty twenty-five nag-request ng warrant? Everybody now, in your ho- homes, sa mga offices, sigaw ang sambayanan. Bakit February twenty twenty, February tenth, twenty twenty-five, biglang nag-request ng warrant ang prosecutor ng I C C sa mga judges? Yo, may mga taga Mindanao dyan, nanonood ba kayo? Nanonood ba kayo? Ayan, ang dami na nagbabakit. Bakit? Ano to? Chicken bucket. Okay. So, bubuksan na natin ang envelope. <laughs> Ang ano, di ba? Napaka-sneaky. Mm. Okay. Nandito yan. Okay. Ito ang dahilan ng prosecutor kung bakit nag-request ng warrant of arrest ng February tenth, twenty twenty-five. Okay. Ang sabi sa mismong dokumento ng I C C, there is a realistic but time-limited possibility of securing Duterte's arrest. In the late twenty twenty-four, the government of the Philippines publicly announced for the first time that it may execute an I C C arrest warrant. In late January twenty twenty-five, the government publicly stated that it would execute an I C C arrest warrant if a request to do so is made through Interpol. Itong pinaka maganda dyan, yung redacted.
Okay, ibig sabihin po ng redacted, confidential. Okay, five seventy. Ayan o. Oh. Confidential. Ito yung ano niya, may document confidential. Hindi nila nilagay kung ano. You know what, kung ano ito? In the context of this paragraph, it is the government communication to the I C C. Communication ni B B M sa prosecutor. Yes, because yung mga ganyang communications, they are confidential. Okay? Because they are diplomatic correspondence. That's why it is redacted. Sabi ng I C C, okay. So nakita niyo yung reason ng I C C, di ba? Public statement ng gobyerno ni Bongbong Marcos at ang suggestion noong January twenty twenty-five ni Bongbong Marcos ng gobyerno niya na i-execute namin ang I C C warrant. Basta i-request nyo lang via Interpol. Okay. Nagets nyo na. Nagets nyo na, mga friends. Nagets nyo na. Kung nagets nyo na, madali namang magets, di ba? Di ba? Gets. Okay. Tapos, after nun, biglang may redacted. Di ba? Kasi kung public announcement yung redacted, hindi mo naman i-redact. Kaya yan ay government, official government communication to the I C C, kaya redacted. Nagets nyo? Okay? Usually kasi pag diplomatic correspondences na ganyan, redacted yan. Okay? So, niredact nila. Okay. Should this eventuate, the prospects of arresting Duterte will likely disappear. So, ano ibig sabihin niyan? Kung mangyari ito, okay, should this eventuate, the prospect of, of Duterte will likely disappear. Ano yung dito sa redacted? Ano dito yung sa, sa redacted? Magkatabing sentence eh. Ano dito yung sa redacted? Ang sinabi ng I C C na should this eventuate. Ano yung ibig sabihin nun? Ibig sabihin ng should ev- eventuate, kung mangyari ito, ang possibility na ma-arrest natin si Duterte ay mawawala. Okay. So may sinabi ang gobyerno ni Bongbong Marcos or anyone, okay? Si Bongbong Marcos or whoever, na nandito yan sa redacted. Ngayon, ang sa, ngayon nangamba ang I C C doon dito sa nakalagay sa redacted. Na kung mangyari yung nakalagay sa redacted, baka hindi na nila ma-arrest si Digong.
Ano yung binalaan, ano yung bina-, binalaan nyo sa I C C? Bongbong, na kung mangyari yon, baka hindi na nila maaresto si Digong. Ano yan, baka matanggal ka sa pwesto? <laughs> Kaya nangamba ang I C C na kung mawala ka sa pwesto, ay baka hindi na mangya, hindi na nila maaresto si Duterte. Nagets nyo na. Kaya, isang malaki na namang budolero ang ating commander in Coca-Cola. <laughs> O, kayo ang nagbigay eh. O, kayo, February tenth, twenty twenty-five, nag-apply ng warrant urgent. Bakit urgent? Kasi, kaya urgent, dahil nga, dito sa redacted. Kung mangyari itong nakalagay dyan sa confidential information, baka hindi nyo na, baka hindi na raw maaresto si Digong. Ano kaya yun? Philippine government. So, you are actively nakikisabwa, nakikipagsabwatan kayo sa I C C. Okay? Yung sinabi mo, Bongbong, yung sinabi mo, Bongbong, na hindi ka nakikisabwatan, sumu-, gusto mo lang sundin. <laughs> Ipapost ko ulit ah, para, para for more impact. Yung paeklabo mo na, ay hindi, kasi um, humingi lang naman ng tulong ang Interpol. Yan ang gusto mong ipahatid sa nasyon, sa mga pulis at mga sundalo, na humingi lang ng tulong ang Interpol. Pero ang buong katotohanan na hindi nyo na maikukubli, kayo ay actively nakikipagsabwatan sa I C C. Oh, di ba? It, interested ako dito kaso hindi ito marireveal eh kasi this is a confidential information. Itong sa redacted. Okay? Kasi dahil sa redacted na yan, sa official government communication, sa I C C, nangamba ang I C C, ang prosecutor ng I C C. Naku, kung mangyari yung nakalagay sa redacted, baka hindi na natin maaresto si Duterte. Baka nga nangangamba sila na baka mawala na sa pwesto si Bongbong. At yun yung nakalagay sa redacted na maybe there is a possibility na mawawala ka, at kung mawala ka, mawawala na yung So, ibig sabihin, ang chance talaga ng I C C ay dapat nandyan si Bongbong Marcos. Yun ang ibig sabihin niyan. Yung sinasabi ni Bongbong Marcos na siya ay hindi sumusunod lang kami sa Interpol. Isa itong malaking kasinungalingan. Sila mismo ang nagsabi sa I C C kung papaano gawin. Ngayon, kaya nila sinuggest na para sa Interpol, ito ay for public communication purposes. Para hindi lumitaw na actively talaga silang nakikipagsabwatan. So, kailangan mo ng middleman. Alam niyo yung gano'ng eksena, di ba? Alam niyo yan. Alam niyo yan. Eh, halin tulad ko yan. Halimbawa, nanliligaw ka. Tapos, nahihiya ka. Tapos, ang gagawin mo, kukuha ka ng middleman, hindi ba? Na, uy, ibigay mo itong sulat ko, sabihin mo. Huwag mo sabihin kung kanino galing. Ganon. <laughs> Ganon, Bongbong, ang nangyari. Di ba? Na, parang ganon, di ba? Ligaw-ligaw eksena. Na, oh, liga, ano, bigay mo tong ano ko, yung, di ba kung may crush ka, di ba? Kung may crush ka, tapos nahihiya ka, ang gagawin mo, kukuha ka ng